Kinalampag ng mga rallyista ang gate sa compound ng mga Discaya sa Pasig City. Pero parang sumobra naman daw ang protesta ayon sa mga pulis. Narito ang report ni JC Cosico.
Pinagbabato ng putik at pininturahan ng mga salitang magnanakaw at kurakot ang gate ng St. Gerard Construction na bahagi ng compound ng pamilya Discaya sa Pasig City. Ang mga security guard ng building tulong-tulong na inaalalayan ng gate para hindi bumagsak dahil sa puwersa ng mga rallyista. Hirit ng mga galit na rallyista, dapat magkaroon ng pananagutan ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na kasama sa may pinakamaraming flood control projects sa gobyerno.
Habang tayo ay nilulubog sa baha at putik, sila lumulubog naman sila sa pera na ninakaw nila sa mamamayan. Salaula yung ugali ng mga magnanakaw at dapat silang managot.
Pupuntahan din daw nila ang mga opisina ng gobyerno at iba pang kontraktor na sangkot sa umano'y maanomalyang flood control projects. Para naman sa Pasig Police, sumobra ang mga rallyista.
Malicious mischief kasi there is willful damaging of properties.
Ayon naman sa kampo ng mga Discaya, idedemanda nila ang organizers ng rally.
Nalulungkot yung spouses Discaya, no? Kasi bakit nangyayari ito? Huwag naman ho silang gumamit ng dahas, pananakot, vandalism, pambabato. Kung gusto nila ng accountability, ipulis mo muna ho nila yung sarili nilang organisasyon.
Hindi tinukoy ng abogado ng pamilya kung nasaan ang mag-asawa nang mangyari ang pagkilos.
Kasi actually, takot na ang spouses Discaya, ang anak, sobrang trauma, yung mga kamag-anak po nila, sobrang takot na po sila sa nangyayari ngayon.
Nag-deploy na ng mga pulis sa paligid ng compound. Si Pasig Mayor Vico Sotto, bagamat naiintindihan daw ang galit at dismaya ng publiko, huwag daw sanang gumawa ng mga hakbang na pwedeng magresulta sa karahasan. Sa ngayon, 28 sasakyan na ng pamilya Discaya ang nasa kustodiya ng Bureau of Customs. 12 ang nasa search warrant habang isinorender naman ang 16 na iba pa. Sisilipin ng Customs kung nagbayad ng tamang buwis ang mga Discaya.